For today's video guys, tayo po ay magluto ngayon ng milkfish or bangus. Ayan, nakaready na po lahat ng ating mga sangkap, ang ating tomato, chili, ginger, okra, talong, at ang kangkong, at ang ating pot nakaready na rin po siya. At ang gagawin po natin dyan ay gisahin po muna natin ang ating bangus. Isama na po natin, isabay na po natin siya sa paggisa. Ayan, ilagay na po natin ang ating onions, ginger at tomato. Ayan, halo-haloin lang po ito hanggat na po mag-brown ang ating uh, uh, sangkap. At pagkatapos po ilagay na po natin ang ating ulo ng bangus or yung bangus. Ayan, hinati ko lang po yung bangus kasi malaki po siya. At ako lang naman po mag-isa. Ayan, sunod po lagyan po natin siya ng tubig or water. Ayan. At nang kumulo na po, ilagay na po natin ang ating eggplant or talong. Nilagyan ko po siya ng talong para masarap. At sunod po, ilagay na po natin ang ating sitaw or green beans. Ayan, sunod, lagay po natin siya ng asin or salt. Ang ginagamit po nating salt ay pink pa rin po siya. Masarap po siya guys, ang pink na asin. Ayan. At ang sunod po, ilagay po natin ating chili para masarap maanghang. Ang sunod ay ang ilagay natin ang kangkong. Lagi kangkong ang ginagamit ko rito guys kasi masarap talaga yung kangkong. Ang sunod po yung okra. Ayan, ang okra ay maraming benepisyo sa ating katawan. Ayan. Ayan, antayin na lang po natin na medyo malambot na po ang ating mga gulay. At ang sunod po na ilagay natin dyan ay ang ating panglasa na Magic Sarap. Yummy, yummy ang nagdadala ng lasa ng ating sinigang na kangkong. Sunod po, ilagay na po natin ang ating lemon. Ang lemon na na-squeeze na po natin. Ayan, para medyo maasim po siya, masarap. Lemon at organic pa po ang ating ginagamit. Ayan, hindi po tayo gumagamit ng mga ibang ano, kundi lemon lang talaga. Ayan guys, almost ready na po siya. Maraming salamat po sa inyo at samahan niyo po akong mag-breakfast for today. At maraming salamat po sa inyong uh, pagpapanood. Bye!